Hello mga guys! For today's video, inyong amiga nga pobre. Guys, muna akong trabaho sa una sa bata pa ko, hangtod na dalaga na ko. Inani akong trabaho, nagdako ko nga inani, mga kumpay. Manano, mga kumpay. Unya guys, kay dati sa city kami, tapos ngayon ang mga anak ko, professional na sila. May trabaho na sila, magandang trabaho na sa kanila ngayon. Kaya umuwi ako dito para sa mga parents ko. Kasi maluoy man ko nila guys, mga tiguang na. Kung ako sa kuyugan, ilang trabaho, ako na mo trabaho. Kay ilang trabaho guys, di naman nila kaya mong lawog sa hayupan nang ako na lang manguha. Kay dangog ba? Yung sa gusto nga mawadag hayupan kay kuan gikan pa sa una hangtod karon na hayos lay hayupan manang karon ako na nangumpay kami ni Alex. Kay ako mga anak dito nahaluna naman sila, nagtrabaho naman sila ug nagsuporta na pud sila sa amoa. Ya kani amo guys, lingaw-lingaw, mangumpay inana. Murag malipay ra sad mi guys nga ay ani mangumpay mi, makakuha mi pagkaon sa hayop. Ana siya guys. Guys, sa city good kay murag magluya mong lawas didto ngano dili na presko ang pagkaon ngadto nya mahal sa palaliton. Na diri dako mig uma mo nang diri namin nanginabuhi kay presko sad ang hangin. Inana siya guys, nya murag among panglawas diri abtik kay ngadto sa city. So mao ra to guys, thank you for watching.